Walang encounter. Pinalalabas na salvage massacre ang pangyayari.
Sir, maliwanag na setup ang nangyari.
Eh bakit kumagat sila sa pain? Hindi ba nila natunugan?
Ang nagbigay nga ng tip, sir, eh si Nursing Informer. Kaya wala silang kaduda-duda.
Kung ganon, si Narsing ang dapat niyong hanapin. Siya ang susi ng misteryong ito.
Ang problema, sir, parang bulang nawala si Nursing.
Si Sargento, ano sabi? Hindi ba niya napansin si Attorney Molina at si Rosal?
Eh nagulat nga, sir, nung makitang patay yung dalawa eh.
Kung ganon, nakatakas sa mga kalaban.
May natin ang dalawa nga, sir. Kanya lang, pinalalabas na biktima at innocent bystander.
O, dahan-dahan, hawakan yung bute kable, ah.
Oh, excuse me, isang shot lang ho.
Oo, kuha lang ako ng isang shot para sa camera ko. Para sa publicity lang ho.
Sir, sir, ano ba talaga ang lowdown?
Mamaya na pagkatapos na ng conference. Sir, we can prove that there was really an encounter.
Ang problema, they presented witnesses who claimed they saw a massacre.
Eh, iniipit lang nila, sir, ang grupo eh.
We must avoid the impression that there's a whitewash of the case. Kailangan ma-detain muna mga bata. I know there's a powerful force behind everything. And I know of a way to confront and stop them.
Na-set up sina Jen. Dumarami na kalaban natin. And they're trying very hard to discredit us. They're twisting public opinion against us. Malamang, madisband ang grupo. Tayo lamang ang maaaring gumawa ng paraan to clear ourselves. We are fighting against time. And our priority is to find our asset. Yung informer, si Narsing.
Ako bahala kay Narsing.
Disbanded. Para na rin silang nabalian ng pakpak. Pero huwag kayong pasisiguro. Huwag na natin silang lubayan para hindi na sila makarecover.
Apat lang ho yung sumabi sa kaso sa bed factory, sir. Paplanuhin pa ho namin yung pito.
Kailangan. I don't want them simply disbanded. I want them wiped out. Mga pulis ang mga yan. Alam kong hindi sila titigil. Kaya uunahan natin sila. Kung magkakaroon kayo ng pagkakataon, isa-isahin niyo ang pito pa nilang kasama. Nariyan ang mga bata. Bahala na kayo.
Dahil sa squad na yan, lumalakas ang loob ng mga pulis. Iniisip nila, parehas na laban. Tayo nang dadagit noon, para silang mga dagang gubat, naghahanap ng taguan. Yan ang hindi ko papayagan. Ayoko mabaligtad ang pangyayari.
Hindi na mangyayari iniisip mo, Ka Alex. Bali na ang pakpak ng mga agila. Hindi na sila makalilipad pa.
Kung kinakailangan natin kumilos, ngayon na tayo dapat umaksyon. Marami na rin partisanang pinapahirapan ng mga yon. Sa bawat atraso na nagawa nila, isang buhay ang katapat. Labing isa sila. Uubusin natin ang Eagle Squad.
Kilala ko na ang tatlo sa kanila.
Magaling. Unahin sila. Pagkatapos, isusunod natin ang walo nilang kasamahan.
Pare, huwag mo overtakean yan.
Alalay lang, Raymond.
Mukhang nakahalata ah. Unahan na natin. Baka makaporma pa eh.
Raymond, hindi ba tayo talo ah?
Binanatan mo na kami, hindi pa tayo talo.
Eh kasi...
Huwag na, Andoy.
Pa ako! Pa ako. Aray ko.
Tigil!
Patayin na natin to!
Nakita mo nung itinas na yung kamay. Itinapon na nga yung baril eh. Papatay mo pa.
Ang mga to eh. Kahit di lumalaban, binabaril nila!
Sige, gusto mo patayin? Yan! Patay mo! Sige na!
Nung araw, ang sabi ko kay Cabo Insyong, ayoko maging pulis. Ang sabi niya sa akin, magbabago rin ang isip ko.
Tama ba siya?
Yun na nga siguro nangyari. Enjoy na ako sa pagiging pulis. Siguro dahil sa higit pa tayo sa magbabarkada. Parang tayong pamilya.
Di hindi ka natitigil ngayon.
Ang tagal naman nila, Tinyente. Baka nasabit na naman ang mga yon.
Parating na yon!
Oh, baka sila na yan. Tingnan mo nga, Noel.
Teka.
Buksan mo ang pinto.
Father. Alam ko na, Edmund. Salamat.
Si Mona Chinuela disgrasya kagabi sa safe house.
Paano nangyari yun?
Hindi nga namin alam kung sino lumusob eh. Nalagasan tayo sa ating pamilya. Hindi tayo makakalakad kung hindi tayo kompleto. Kailangan namin ng tulong ninyo. Malalaman natin kung sino kalaban natin mamaya. Maghanda kayo. Daraanan namin kayo dito.
Sir?
Nursing, pasok. Nursing, ito yung hinihingi mo. Lagaring hapon ang ginagawa mo, ah.
Sir, dala lang ho ito ng pangangailangan eh.
Yung impormasyon na kailangan ko.
Kaya tayo naggaganito dahil sa Eagle Squad na yan.
Kasi mga sipsip yung mga yan.
Huwag na niyo intindihin yun. Nakaraan na yun.